Hello, mga Dabarkads. Meron akong chismis, no? Chismis sa inyo sa araw na ito. Ang date ngayon ay Alexa, what day is today? October 3? Yeah, I think October 3. Alexa, what date is today?
Today is Tuesday, October 3rd, 2023, in zip code 77493.
Okay, October 3, 2023, according to Alaska. This is the, what? Artificial Intelligence. Ayan, yan o si Artificial Intelligence. So, si Alexa, okay? Alexa ng Amazon, okay? So, balik tayo dito. Mga Dabarkads, ito ay doon sa kabila, no? Nagalit ho si... Bago ko makalimutan, mag-subscribe kayo sa akin channel. Oh, ito ay libre at magbigay kayo ng comment. Okay? Magbigay kayo ng comment at magbigay nyo ako ng big likes. Ito ay sa mga Marites. Kamusta? Mga Marites, regards to all of you. Okay? Ito ay galing din sa inyo eh. Kinakalat ko lang, ano? Si Ion Perez ng Showtime. Ito ay ano nito eh, bata to ni Meme Vice, Meme Vice. At ito ay nagsalita at nagalit yata, no? Dahil nagalit sa mga bashers. Dahil inalisan daw sila ng kaligayahan. Naku! <laughs> Ano ba yun? Nakakadiri, di ba? Pero lalaki sa lalaki. Ah, lalaki sa... Pwede na ba yan dyan sa Pilipinas? Lalaki sa lalaki at lantaran. Ha? Lantaran. Wala yata ako nakita dito sa Hollywood na ganyan ang nangyayari. Lantaran. Ito, lantaran eh. Di ba kababuyan yan? O, lantaran, okay. Ito ay nangyari sa... Kasi nagkaroon ho dyan ng ABS-CBN Ball 2023. Last September 30, ginanap yan sa Makati Shangri-La Hotel dyan sa Maynila. At may team ito na Forever Grateful. At ito ay pinakita na yung dalawa ay magkahawak at talagang parang husband and wife na to, no? Parang lalaki. Oh, grabe. Hindi kayo nandidiri. Hindi kayo nandidiri. Just, eh, mga insekto nga, hindi nga pwedeng ganoon eh, di ba? Lalaki sa lalaki. Sa baboy, ganoon din. Hindi rin pwede. Sa kalabaw. Ah? Maski na sa ahas, hindi pwede yun. Oh. Mga insekto nga, hindi rin pwede. Bakit sa tao pwede? Oh, ay nako. At ina-idol pa natin. Eh, di ba, tumahimik na lang, okay lang. Pero yung lantaran na Ito ay parang abuse na eh, abuse na, no? Bawal ito sa Biblia. Hindi pinahihintulutan ito ng Biblia. Kung sakasakali, eh, di tumahimik lang sila kung gusto nila. Pero hindi para ipaglantaran, no? Eh, nagalit po si Ion Perez sa mga basher. Dahil pinutulan daw sila ng kaligayahan. Anong kaligayahan niyo? <laughs> Ayan. Sabi niya, sabi ni Ion Perez, "Our smile, happiness, and joy cannot be destroyed." Wow, oh, kala mo. <laughs> So, our smile, happiness, and joy cannot be destroyed. Okay? Pero ang kanilang suspension ay nakahanda na. Anytime, the suspension could be served. Although nakikita pa rin natin sila sa Showtime. Yun ay naganap at inag-appeal, pero dininay ng MTRCB yung kanilang appeal. At malabo sila sa Office of the President. Looks like malabo talaga. So, sa nangyayaring yan eh, kasi ginawa nila sa Showtime yung comedy na kabastusan, ginagawa nila sa harapan ng mga bata na hindi dapat makita ng mga bata. Kung gusto nila, ilagay nila yung programa nila sa hating gabi, natulog ang mga bata. So, kasi kung ano yung nakikita ng bata sa matanda, ginagaya nila. Oh, kayo yung mga uma-idol, ay tanungin niyo sarili niyo, gusto ba itong makita ng mga anak niyo, ng mga pamangkin niyo, o ng mga mahal niyo sa buhay, lalo na yung mga maliliit? Ito ba gusto niyo makita? Ang kababuyan? Yan. Yan o. Yan o. At nagbura to si Ion Perez. Buti hindi yata so ginawa, pero meron siyang ginawang mura na hindi ko lang sasabihin, no? At ito naman si Ion Perez ay sunod-sunuran kay Vice. So, yan ang pinaka-latest sa Showtime, mga Dabarkads. So, oh, eh, huwag naman yung i-bash ng husto, no? Yan, nagagalit tuloy. Pinuputulan daw niyo ng kaligayahan si Ion Perez saka si Meme. <laughs> Okay, hanggang sa muli, no? Ito ay flashback lang ito. At sana ay makita-kita tayo sa susunod kong video game. Sa ibang content naman. But darating naman tayo sa politika. Okay? Your host, Freddy Legaspi sa Facebook at YouTube sa Pilipino at Pilipino sa America Vlog in YouTube channel. Okay? Subscribe, like, and share. Thank you very much. In God we trust. Never hold your peace.